Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada, Bagyong Uwan, tuluyan pang humina bago lumabas ng PAR ngayong gabi o bukas ng umaga.
Ilang individual napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Isa po dyan mula sa Catanduanes na napag-alamang bumalik daw sa bahay matapos i-evacuate.
Samantala, ilang mga lugar naman sa bansa wala pa rin kuryente matapos manalasa ng super Bagyong Uwan.
At presyo ng gasolina sisirit sa ika-6 na sunod na linggo. Singil naman sa Meralco tataas din ngayong buwan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, ang lakas ng hanging aabot ng 130 kilometers bawat oras at bugsong papalo naman hanggang 160 kilometers kada oras. Ngayong gabi or bukas ng umaga, ito po'y inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility. Inaasahang papasok muli siya ng PAR sa Miyerkules ng gabi matapos maglandfall sa Taiwan, pero mahina na ang taglay nitong hangin. Sa ngayon, hanggang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 na lang ang nakataas sa ilang mga lugar.
Brigada Balita Nationwide.
Kabilang naman po mga kabrigada sa mga lugar na nasa signal number 3 ay ang mga sumusunod. Ilocos Sur, ang northern at central portions po ng La Union at northwestern portion ng Pangasinan. Signal number 2 naman sa Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra. Kasama rin po ang Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, nalalabing bahagi ng La Union, nalalabing bahagi ng Pangasinan. Kabilang din po ang Aurora, Zambales, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga at Bulacan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, signal number 1 naman mga kabrigada ang nakataas sa mga sumusunod. Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, kabilang ang Polillo Islands, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang ang Lubang Island, Marinduque, Romblon. Northern portion ng Palawan, kabilang din ang Calamian at Cuyo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, northern at western portion naman ng Masbate, kabilang ang Burias at Ticao Island. Nandyan din ang Aklan, Capiz at northern at central portion naman ng Antique, kabilang ang Caluya Island.
Samantala mga kabrigada, isa po ang napaulat na nasawi sa Bicol Region dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OCD Region 5, PIO Gremil Alexis Nas. Sinabi nitong ang pumanaw ay isang 48 anyos na residente ng San Jose Poblacion sa Viga, Catanduanes matapos sa tangayin ng flash flood.
Anya, una na raw itong nag-evacuate pero bumalik pa rin para i-check ang kanyang alaga. Sa ngayon mga kabrigada, tuloy-tuloy po ang clearing operations at assessment sa buong rehiyon.
Nakakalungkot na balita na nakarating po sa amin.
Opo.
Ito pong isang 48-year-old male individual po from San Jose, Poblacion, Biga, Catanduanes. Nag-evacuate na po sila, pero ang information na nakarating po sa aming tanggapan ay bumalik daw po ito para i-check yung mga alaga niyang baboy nung medyo humina yung hangin at ulan. Pagdating po dun sa area, ay doon na po siya natangay ng malakas na flash flood po, sir.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dakuin naman natin ang mga reports ng ating mga kasamahan. Dumako tayo sa Brigada News FM Cagayan de Oro. Isa patay, isang sugatan matapos mabagsakan ng punong kahoy sa Opol, Misamis Oriental dahilan sa Bagyong Uwan. Brigada Claudine Lusak-Pandita, ibrigada mo!
Live Report.
Isang kataong nasawi at isang sugatan matapos mabagsakan ng punong kahoy ang kanilang bahay sa Sitio Tanawon, Barangay Limunda, Opol, Misamis Oriental. Kinumpirma ito ni Police Major Joan Navarro, tagapagsalita ng Police Regional Office 10 sa isang news conference kaugnay ng epekto ng Bagyong Uwan sa Northern Mindanao. Ayon sa mga ulat, ang ama ang nasawi sa insidente habang ang anak nito naman ay nagtamo ng mga sugat. Iniulat rin ng Office of the Civil Defense Region 10 na umabot na sa 4,882 na individual ang naapektuhan ng bagyo. Samantala, 549 na mga pasahero ang stranded sa mga daungan dahil sa bagyo. Subalit ayon sa Philippine Coast Guard Region 10 na nalift na ang temporary suspension sa mga biyahe ng barko. In the heart of changing lives, Brigada Claudine Lusak-Pandita ng 102.5 Brigada News FM, Cagayan de Oro, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahigit 1,000 pamilya patuloy pong nananatili sa evacuation center sa Quezon City. Dala ng Bagyong Uwan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa ngayon ay patuloy pa rin nga nananatili rito sa may bagong silangan sa Quezon City, dito sa may evacuation center nila, ang mahigit 1,000 pamilya na siyang lumikas dala nga na rin ang preemptive evacuation para sa Bagyong Uwan. Kabilang nga sa mga patuloy na nananatili rito ay ang pamilya ni Nanay Donesa Sanchez na lumikas dito kahapon ng tanghali.
Kasi nag-announce na po yung mga pulis na umakyat na po kami sa taas bago po ang baka daw kasi lumabas yung Madaling araw or hating gabi sabi nila. Kaya hapon pa lang o tanghali, lumikas na po kami rito.
Bakit importante na mailikas nyo kasama itong mga anak nyo?
Kasi yun po ang mahalaga sa akin, mga anak ko. Di bale yung mga gamit ko.
Samantala, katulad ni Sanchez, nais muna rin daw hintayin ng pamilya ni Nanay Jonalyn Solo ang direktiba ng otoridad bago nga sila bumalik sa kanilang bahay.
Hindi pa, pagka pinauwi na lang kami. Para safe kami.
Bilang nasa mahigit 1,000 pamilya naman ang pansamantalang naninirahan dito, maliban sa mga staff ng barangay, kaantabay din nila ang ilang volunteers, katulad na nga lang ni Nanay Merly Cero na noong 2006 pa nagsimulang tumulong.
Eh para naman sa komunidad natin yan, para iwasan natin yung mga aksidente at saka ano, iyon lang iniiwasan natin. Kaya makatulong tayo pag kung ano mang problema sa komunidad, i-ano natin kaagad sa barangay para makatulong po tayo.
Patuloy naman ding nananalangin ang mga evacuees na sana raw ay makauwi na sila sa kani-kanilang mga bahay at sana rin daw ay hindi na makaapekto pa ng tuluyan sa kanilang hanap buhay at maging buhay ang bagyong ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang evacuees naman sa Malanday Elementary School dyan sa Marikina, unti-unti na ring nagsisiuwian. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, kasabay ng manakanakang pag-ulan, nagsisimula na ring magsiuwian ang mga lumikas.
Samantala mga kabrigada, babalikan natin maya-maya ng konti si Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide.
Dito muna tayo mga kabrigada, 31 kalsada sa bansa, sarado dahil pa rin sa Bagyong Uwan. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nasa 31 kalsada sa bansa, karamihan sa Luzon, ang hindi madaanan dahil sa pinsalang dulot ng Super Typhoon Uwan ayon sa Department of Public Works and Highways. May 8 pang kalsada na limitado ang daanan dahil sa baha, landslide at mga bumagsak na puno o poste. Inutusan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si DPWH Secretary Vince Dizon na agad magmobilisa ng mga tauhan at kagamitan para malinisan at mabuksan ang mga kalsada, lalo na para sa rescue at relief operations. Nagsasagawa ngayon ng clearing operations ang DPWH Disaster and Incident Management Teams sa mga apektadong lugar tulad ng Cordillera, NCR, Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region at Mindanao. Pinakamatinding apektado ang Bicol Region dahil sa pagbaha at mga bumagsak na puno at poste habang may pagguho ng lupa sa Cordillera at baha sa ilang bahagi ng NCR. Pinapayuhan ng DPWH ang mga motorista na iwasan muna ang mga apektadong lugar at gumamit ng alternatibong ruta. Patuloy ang 24/7 monitoring at clearing operations ng DPWH hanggang sa tuluyang bumuti ang lagay ng panahon at maging normal ang daloy ng trapiko. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, halos 200,000 na mga customers ng Meralco. Aba, apektado pa rin ho ng service interruptions dulot pa rin ng Bagyong Uwan. Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisikapin ng Manila Electric Company o Meralco na ibalik ang supply ng kuryente sa loob ng 2 araw sa mga lugar na hinagupit ng Super Typhoon Uwan. Sa pulong balitaan, sinabi ni Meralco Vice President at Head of Corporate Communications Joe Zaldarriaga na mayroon pang 197,133 customers na apektado ng service interruptions dulot ng pananalasa ng bagyo. Pinakamarami sa mga wala pa ring kuryente ay sa Cavite na may 75,885, habang sa Bulacan ay nasa 34,815 at sa Metro Manila ay may 23,267 customers. Karaniwan anyang sanhi ng pagkawala ng supply ay mga natumbang poste at mga sanga ng punong kahoy na nabuwal at sumabit sa mga kable o wiring. Sa Metro Manila, kabilang sa nakakaranas pa ng power outage ay ang Valenzuela City, Marikina, Quezon City at Parañaque. Paliwanag ni Zaldarriaga, puspusan ang restoration efforts ng kanilang mga personnel kahit nananatiling hamon ang mga debris sa kalsada, mga nasirang transformer at pagpapalit ng mga poste. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng Meralco sa pamahalaan upang masigurong hindi maaantala ang supply ng kuryente sa mga ospital, transportasyon, military camps, water pumping stations, mga tanggapan ng gobyerno at telecommunication sites. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Camiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, balikan natin ang report ni Brigada Maricar Sargan. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, kasabay nga ng manakanakang pag-ulan, nagsisimula na rin magsiuwian ng mga lumikas at nagpalipas ng gabi dito sa Malanday Elementary School sa Marikina. Ayon sa ilang mga residente, dahil hindi naman daw masyadong lumakas ang ulan kagabi, kaya minabuti na nilang umuwi ngayong umaga. Habang ang iba na piniling manatili pa, aantayin daw muna na mas bumuti ang panahon saka babalik sa kanilang tirahan. Batay sa tala ng Team Marikina na nangangasiwa sa mga evacuees, umabot sa 2,100 6 individuals o 409 families ang lumikas mula kahapon ng tanghali hanggang kaninang 1:30 ng madaling araw. Pero as early as 2:30 ng madaling araw kanina, meron na agad kumalas sa mga evacuation center at umuwi na ng kanilang bahay. As of 11 a.m. naman, mula sa lagpas 2,000 individual, ngayon ay nasa 320 na lang o 130 families ang natitirang evacuees sa Malanday Elementary School. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kumustahin naman natin ang Brigada News FM Olongapo. Mahigit sa 500 pamilya inilikas sa 24 na evacuation center sa lungsod. Brigada Michelle Lopez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ito yung evacuation center dito sa Olongapo City. Ito yung pinakamalaking evacuation center na kung saan ay pansamantalang nananatili yung ating mga evacuees galing sa iba't ibang barangay sa lungsod. Pumalo na sa 553 na mga pamilya o katumbas ng 1,945 individuals ang nananatili sa 24 na evacuation center sa Olongapo City. Ito ay matapos na lumikas mula pa kahapon dulot na rin ng malalakas na hangin at pagbugso-bugsong mga pag-ulan dala ng epekto ng Bagyong Uwan. Ayon kay Fe Abacan, Social Welfare Assistant ng CSWDO,
Pero mamayang hapon po, kung magtuloy-tuloy pa po na ganito, na hindi pa po safe, na umuwi ang mga evacuees natin, magkakaroon na po kami ng community kitchen. Okay? Tapos po, meron po kaming naka-standby na food packs na 2,250.
Samantala, tiniyak naman ng city government na nakaantabay ang LGU sa mga pangangailangan ng mga bakwit habang hindi pa nakakauwi ang mga ito.
Mabuti naman po yung pag-ano ng CSWDO sa amin dahil nakakatulog din po kami ng maayos, nakakain din kami ng maayos. Hindi po kami pinabayaan ng CSWD.
At mula dito sa Olongapo City Evacuation Center in the heart of changing lives, ako si Brigada Michelle Baleleng Lopez ng 93.5 Brigada News FM Olongapo City, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dumako tayo ng Campo Crame. Zero crime incident na itala ng PNP sa mga rehiyong apektado ng Super Typhoon Uwan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang naitatalang crime incident ang Philippine National Police sa mga rehiyong kasalukuyang apektado ng Super Typhoon Uwan. Kabilang sa mga apektadong rehiyon ang NCR, CAR, Regions 1, 2, 3, Calabarzon, Mimaropa, Regions 5, 6, Negros Island Region 7 at 8. Batay yan sa datos ng Office of Civil Defense. Ayon kay PNP Directorate for Police Community Relations Deputy Director, Brigadier General Vina Guzman, bagaman nagkaroon ng ilang hamon sa paglilikas dahil sa mga residenteng tumangging umalis, walang naitatalang komosyon, looting o anumang uri ng kriminalidad sa mga lugar na tinamaan ng bagyo. Patuloy naman ang monitoring at deployment ng PNP habang nagpapatuloy ang epekto ng bagyong Uwan. Sa ngayon, halos 22,000 PNP personnel ang nakatalaga sa mga evacuation centers, road clearing operations at relief efforts. Bukod dito, nasa 17,000 pang mga karagdagang pulis mula sa Reactionary Standby Support Force ang nakahanda para sa posibleng augmentation kung kinakailangan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Grupo naman umapilang panagutin ang mga nasa likod ng mining at pseudo-development activities sa Sierra Madre sa gitna po yan ng pagtama ng Bagyong Uwan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nakiisa ang Teachers Dignity Coalition o TDC sa mga environmental community sa panawagang accountability sa matindi at sadyang pambabalewala sa kagubatan ng Sierra Madre. Ito ay kasunod ng mga bagyong tumama sa bansa at sa gitna rin ng pananalasa ng malakas na bagyong Uwan. Ayon sa grupo, dapat mapanagot ang pambabalewala rito para lang sa pagmimina at mga pseudo-development activities na siyang sumisira at kumakalbo sa naturang bulubundukin. Bilang first line of defense sa Metro Manila at malaking bahagi ng Luzon, dapat umanong bigyan ng highest level o pinakamataas na level ng proteksyon ang Sierra Madre. Dahil dito, iginiit ng TDC na dapat nang agad kumilos ang gobyerno. Kailangan na umanong maparusahan ang mga lumabag sa environmental laws at ipatupad ang agarang pagpapatigil sa mga sinasabing development projects sa naturang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mga kabrigada, muli na namang sinusubok ang ating mga kababayan sa Visayas at ilang bahagi po naman ng Luzon dahilan sa magkakasunod na pananalasa ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan. Marami ho sa kanilang nawalan po ng tirahan, kabuhayan at pangunahing pangangailangan. Sa pagkakataong ito, nanawagan po ang Brigada News FM Manila ng tulong para sa ating mga kababayang nasalanta. Anumang halaga or tulong mula ho sa inyo mga kabrigada ay malaking bagay para maibsan ang kanilang pinagdadaanan. Para sa nais ho magpadala ng cash donation, maaari po kayong mag-send ng GCash dyan po sa ating pong GCash number 0956-774-2161.
Maaari rin po kayong magbigay in-kind donations tulad po ng bigas, dilata, noodles, tubig o iba pang grocery items. Kung nasa Metro Manila lamang po kayo, maaari po naming personal na puntahan at i-pick up ang inyong mga donasyon. Sama-sama po nating patunayan na sa bawat sakuna, hindi po nag-iiwanan ng mga kabrigada. Maraming salamat po sa inyong malasakit at pakikiisa.
Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing.